Ganda ng bahay. Ang kanyang dream house. Pagdating sa probinsya, ganito po talaga kagaganda ang mga bahay dito. Pagandahan. Ito po ay sa Bulacan. Yan o. Pagandahan talaga ng mga bahay. Pag ikaw nagpatayo dito ng bungalow, na bungalow style, nakakahiya. Ayan, tingnan mo po. Talagang ang mga nagpapatayo dito ay mga nasa ibang bansa. Tamo po, ang gaganda oh. Hanggang doon. Kaya pag ikaw bungalow type lang, wala. Hanggang third floor. Ayan oh. Hanggang third floor sila. Ganito din po yung bahay namin sa Montalban. Hanggang second floor. Pero ito po sa kanila talagang para akong nasa loob ng, kumbaga nasa ibang bansa yung mga style ng bahay nila. Wow na wow talaga. Diba? Ang gaganda ng mga bahay. Gabi na kasi nung dumating kami dito, kaya hindi ko kasi nung nakita yung ano style. Eh, madilim pa. Ngayon ko lang nakita, oy, ang ganda pala. Ganda pala niya ito. Diba? Kung wala kang perang ganong kalaking milyones, di ka makakapagpatayo ng ganito kalaki. Malupit. Lahat po ganito ang bahay dito. Diba? Bahay pa lang talagang ano na. Ganda nito. Milyonaryo ang daddy nila. Kaya ikot-ikot lang tayo. Ayun, oh. Ang ganda.
Ayan yung katabi. Ano siya, mga duplex style ang mga bahay dito. Ito medyo hapon na. Kanina kasi matingkad ang init ng araw. Damo po. Oh. Pero ang gaganda talaga. Kumbaga pagandahan ka ng ano, ang presyo na daw po nito ngayon ay nasa 15K per lot. Ganun na po siya kamahal. Ang galing. Tingin lang tayo dito sa ibang street. May ginagawa silang street lights. Ikot-ikot na tayo dito. Ano, tingnan mo to. Ay, ito bungalow style. Bungalow style siya pero malupit din. Uy, may pusa sila. Ganda ng pusa nila, oh. May pusa sila. Karamihan po pala ay second floor. Ayan, oh. Karamihan ay second floor. Pag wala kang sasakyan dito, wala talaga. Ito talaga ang ano, ito talaga ang pinakamagandang business. Tinan mo ang mga ibang ano, company. Talagang ano sila, lot ang ini-invest kasi nga tumataas ang value. Maganda dito, nasa ano sila, oh, nasa corner lot. Imagine, para kang nakatira sa ano, para kang nakatira sa Zambales. Doon, lalo sa may Gobic, mahal na po doon. Ganun ang presyo dito, 15K per square meter. Ito lang talaga ang mga ano sa mga subdivision. Kailangan may sasakyan ka. Kung wala kang sasakyan, nako, mahirap. Mahirap mag-commute, lalo nasa liblib silang ano, lugar. Pero kahit nasa liblib ka ng lugar, malupit naman. Hindi daw po dito binabaha. Part siya ng Bulacan. Hindi siya binabaha. Oh, di ba? Galing. Ayan yung part ng bahay ng isa. Magkaano sila, magkatabi. Ang kanila ay malaki. Malaki yung parang ganito kalaki yan, oh. Kasi nasa corner area sila. Hindi siya naglagay ng ano bang tawag doon, yung firewall. Yung isa may firewall siya, wala. Pinakita niya talaga yung buong ganda ng bahay niya. Diba? Pero pag may nakatira na dito, mauobliga yung mag-firewall. Bakit? Kasi yun talaga ang ano dyan. Yun ang isang inire-request ng mga bahay, kailangan may firewall ka. Kasi just in case dito sila magtayo ng bahay sa tabi ng ano mo, sa tabi ng bahay mo, magpa-firewall ka na yan. Ganda, maganda yung ano niya, lot area. Sarap lang magkaroon ng bahay na ganito kapag marami kang pera. Sa age natin ngayon, hindi na natin pinapangarap ang magkaroon ng malaking bahay. Bakit? Kasi po, ano na tayo eh, kumbaga papunta na tayo sa paglubog ng araw. Siguro kung ikaw ay nasa 30s, 30 years old, yun, papangarapin mo pa ang ganito kagandang bahay. Pero sa akin, tama na yung simple, basta masaya. Diba? Hindi naman inaano natin yung maganda ang bahay. Na-amaze lang tayo sa mga nakakapagpatayo ng bahay. Na-amaze lang tayo. Kasi sila, ang galing. Yung bang naaano mo yung, ay, ang ganda.
Bakit pag may pera ka ba talaga eh, magandang magkaroon talaga ng investment. Investment yan. Lalo pag marami kang anak. Meron kang anak na apat or whatever. Meron ka nang ipapamana. Yun naman ang Pilipino. At yun ang ano natin. Para ako nasa ibang bansa. Dito sa type ng kanilang bahay. Ang ganda. Fully, ano siya, fully, anong tawag dun? Glass. Kaya sabi ko para ako nasa ibang bansa. Yun dun sa ano niya, sa style nung kanyang bahay. Oh, di ba? Hindi na po ako pumunta dun sa gilid doon, dun sa ano dun. Kasi maano na, madilim na. Ito ang masarap sa meron kang sariling iyo. Ba, kung malapit lang ito eh. Sarap magkaroon ng ano, bahay na ganito sa panaginip. <laughs> Sa panaginip na lang. Sa panaginip na lang natin ito iisipin. Ito, tapos nandito ka sa puno ng isang ano, nasa puno ka ng isang, meron kang isang puno na ganito. O, diba? May punong nakatayo dyan. Ang ganda. Ah, hindi pa lahat siguro na aano to. Hindi lahat siguro na naaano pa na ba ano to? Naso-sold out, ibig ko sabihin. Ganda. Oh.
Pero ito ang type kong nagawa talaga. Ito ang the best. Fully ano siya. Ang isa lang kinatatakutan natin kapag may kidlat, yun, kidlat, kulog yung mga mirror. Maganda lang, pero pag kumidlat na, wala. Parang tatakot ka na. <laughs> Baka siya maanuhan ng kidlat. Maganda lang siya. Maganda lang, oh, kasi fully ano siya, fully mirror. Kaya lang nga, pagdating ng mga kalamidad, alam mo naman dito sa ano, sa Pilipinas, yun ang kinatatakot. Sa ibang bansa, may mga part din na ganyan. May mga kulog at kidlat. Ayan ay kalamidad na talaga. Hindi na mawawala sa atin. Part na yun ng ating buhay. So again, salamat po sa inyong panonood.